Ayun langit guys, lain ng langit. Sa color ng langit guys. Yan, ay talimado na sad.
Yagan. Natangtang. Dalawa, natangtang.
Oh, to this video guys. Salamat sa akong mga followers. Good morning.
Uy, ang timon ba?
Ano mo na? Hindi na kamamuti mo no no. Na asa na pa dong natangtang daw ang tambutso. Rosa, Rosa. Kunti lang huli namin guys. Kamerang kuha. Basta mabuntagan.
Oy, magkuha gani mo krudo ha. Tira din ninyo tabo no. Tira nga yung tabo no.
Ay mo, lalis lalis dia. Basyo na mo sa krudo guys. Yan.
Nene guys, dana na ngayon na may bulinaw guys. Ay gracias Jesus sa'yo guys nga bulinaw.
Ah, nagkuha tayo may may isla para kilawon daw.
Kaloy ang gitaon. Salamat kaayo nga nang ay grasya.
Oh.
Oh, salamat kay pre.
Sabi na si Aaron.
Salamat pre ha sa grasya nakakuha itaw si Chisang.
Salamat, salamat.
Kaloy taon sila bisan taog sa amo rong nagyan kuan mga linog, sunog, pero nagi sa grasya, gitagag sa Ginoo.
<laughs>
Kay manghatag man siya grasya sa dugna sa siya grasya. Salamat kay pre.
Sige, salamat.
Salamat.
Oh. Oh. Okay, banbahin lang. Oh, tama na, tama na.
Ay, salamat ay.
Hmm.
Salamat.
Tagay tayo mo kauban dito.
Ay, balik ko na.
Puna, puna. Puna eh.
Salamat rin.
<laughs> Okay, thank you guys. Thank you. Good morning.
Init pa niya.
No, sa kalaban.